Bakit ba, Tina?
Michael, tatlong buwan na kasi ako hindi dinadatnan. Baka pati ako ng mga magulang ko pag nalaman nilang buntis ako.
Natatakot ka sa kanila pero sa Diyos hindi. Mali ang iniisip mo. Katulad ng iniisip ng marami dyan. Maganda ka, bata at mayaman. Kung tutusin, ako ang dapat mag-isip ng ganyan. Dahil bukod sa ma- mahirap na ako, pangit pa. Masarap mabuhay sa mundo. Ito ang tandaan mo. Ang pagbubuntis ay hindi katapusan ng mundo.
Sabi mo lang yun dahil hindi ka nasa kalagayan ko.
Hindi naman ako pwedeng magbuntis, no? Ang ibig kong sabihin, ang lahat na nangyayari sa atin ay isa lamang pagsubok. At kapag yan ay nalusutan natin, faith in yourself. Because if you have no faith in yourself, you cannot go upstreams where the water is pure, clean, and refreshing. Instead, you will slide downstreams and float among the debris and scums, and maybe until you melt away in the liquid anonymity of a boundless sea. Ngayon, kung gusto mo naman, ako mananagot sa batang yan.
Hindi bali na lang.
Kala ko makakalusot. <laughs>